Ito mga ka-works, uh, N MAX version two, uh, simpleng content lang to. Uh, kare-release lang nito ng ilang araw pa lang, so mayroong concern si client. Ito ay pangkaraniwan sa brand new. Siguro sa mga bibili ng mga brand new unit, mapa Yamaha, anong brand. Ito yun, no? Concern ni customer. Naririnig nyo ba? Yan. Sumisipol. So, simple lang naman to eh. Kayang-kaya nyo kahit kayo na lang mag-D I Y. Gagawin lang natin. Wait lang mga ka-work. Kukuha lang kayo ng oil. Ito, kahit engine oil o anumang oil. Kung may problema kasi dito, ito. Yan. Hindi naman siya totally problema. Yan. Ang gagawin nyo lang, ilolubricate nyo lang. Wait lang, mahirap. Walang tagahawak ng camera eh. Susum ko na lang mga ka-works para kahit kayo na lang ang gumawa. Lalagyan nyo lang ng konting oil sa pagitan ng kanyang collar. Ito. Ganun din dito sa kabila. Kita ba? Yan. Ayan, malinaw. Hindi naman totally issue ito mga ka-works. Simple lang yan. Ganyan talaga pag brand new. Ito, paikutin natin. O, yan o. Wala ano. Wait lang, mayroong excuse lang, excuse. May nagkuwan lang bahin-bahin. O, yan o. Wala nang ingay. O, diba mga ka-works? Okay na yan. So, simple lang po yan. Bye-bye.